So guys, sahod reveal tayo. Ito po yung aking sweldo for the month of August 2024 po. Ito yung aking payroll. So ito po yung aking total na sinahod, 2,446.76. Kasi may overtime, excess overtime tayo 7 hours. Yan, 7 hours. Excess overtime yan. 46. So, kung walang overtime, 4 2-4 lang po ang sweldo ng fitter dito sa barko. Fitter po, engine fitter po ang sahod na yan. 2-4 plus overtime $46. So, ito yung aking home allotment, 1,150. Tapos, 250 yung self-allotment ko. Ito yung slab chest, then cash advance 200. So, ito yung aking leave pay for 7 months. Leave pay yan, 1,696.07. Leave pay po yan for 7 months. Then ito yung aking balance ngayon, yung August, 1,246. So ito yung makukuha ko ngayong September, 1,246. So yan po yung sahod ng fitter dito sa principal na sinasakyan ko ngayon. From August 1 to August 31, 2024 po. So yan yung sahod ng fitter dito.